Alam nyo ba?
Bago pa man umusbong ang telebisyon at ang social media, bukod sa dyaryo, ang radyo ang isa sa mga mabilis na naghahatid ng balita at kasiyahan sa madla. Ngayong araw, ginugunita ang World Radio Day. Alam nyo ba na taong eighteen ninety-five, ang electrical engineer at Italianong inventor na si Guglielmo Marconi inimbento ang tinawag niya noong the wireless telegraph habang naglalaro sa attic ng kanilang bahay? Nais kasi niyang magpadala ng Morse code gamit ang electrical signal sa ere. Ito rin ang taon kung kailan siya unang nakapagpadala ng mensahe gamit ang wireless signal. Taong nineteen oh two, nakatanggap naman siya ng letrang S mula England gamit ang imbensyong ito. Taong nineteen oh six, nabigyang pagkilala si Marconi dahil sa kanyang imbensyon. Sa paglipas ng panahon, sa tulong ng iba pang mga imbentor, mas na-develop ang radyo. Katunayan, sa paglubog daw ng Titanic noong nineteen twelve, radyo ang naging tulay para mailigtas ang ilang pasahero. Naging daan kasi ang radyo ng nooy mga rescue sailors para magtawag pa ng ilang mga rescuers. Pagdating ng nineteen twenties, ang radyo naging importanteng parte ng buhay ng bawat tao at nagkaroon ng higit limang daang radio stations sa buong mundo. Samantala, taong nineteen twenty-four naman, itinayo ang kauna-unahang radio station sa Pilipinas na tinawag na K Z K Z Manila. Itinayo ito ni Henry Herman Senior, may-ari ng isang kumpanya ng electrical supply. Mula noong nagsimula ng umusbong ang radio industry sa bansa, aabot na sa isang libo at limang daang radio stations ang matatagpuan at maririnig sa mga radyo sa Pilipinas. Ngayon, alam mo na!